Kaunting ulan lang, maraming lugar na sa Metro Manila ang nalulubog sa baha. E paano pa kaya pagdating ng taong twenty forty? Na ayon po sa Climate Change Commission, e posibleng tatlumpung porsyento ng Metro Manila ang permanenteng malubog sa tubig. Dahil po yan sa nagbabagong klima na nagpapataas ng lebel ng tubig sa dagat. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Nitong Setyembre, binaha ang maraming lugar sa Quezon City matapos bumuhos ang katumbas ng isang linggong ulan sa loob lang ng tatlong oras. Base sa National Adaptation Plan twenty twenty-three to twenty twenty-five, kabilang ang Quezon City at ang buong Metro Manila sa mga flood-prone areas sa bansa. Katunayan, sa pagitan ng taong twenty thirty hanggang twenty fifty, tinatayang magkakaroon ng significant sea level rise sa Metro Manila dahil sa extreme weather events. At ang mas nakababahala pa,
By twenty forty, it is projected that around one hundred sixty square kilometers of land may be permanently inundated, placing more than thirty percent of N C R land at risk.
ayon sa Climate Change Commission, mayroon ng mga nakalatag na polisiya para labanan ang epekto ng climate change, pero kailangan din ng konkretong aksyon mula sa lokal na pamahalaan. Sa Flood Summit ngayong araw, pinahayag ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang kanyang pagkadismaya sa kawalang aksyon ng D P W H sa Drainage Master Plan ng lungsod.
We presented this to the Department of Public Works and Highways, hoping to get their support in completing the proposed solutions therein. Unfortunately, hindi po pinansin ng D P W H ang ating master plan. Deadma lang po sila. And worse, they implemented seventeen billion pesos worth of flood control projects na either palpak o hindi namin makita. It finally made sense. Kaya naman pala lumala ang pagbaha sa Quezon City.
Inimbestigahan na raw ng L G U ang mga ito at isinumite na sa Independent Commission for Infrastructure. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng D P W H ukol dito. Sa kabila nito, patuloy ang pag-upgrade ng mga drainage line at road network sa lungsod para sa mas mabilis na pagdaloy ng tubig. Naglalatag na rin daw sila ng mga retention ponds.
We are developing basketball courts with integrated detention basins that can collect rainwater. Ang catchment area ay magiging imbakan ng tubig para maiwasan o mabawasan ang baha. At kapag tumigil na ang ulan, unti-unting pakakawalan ang tubig sa mga estero o imburnal.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, patuloy sila sa paggawa ng mga programa para maibsan ang epekto ng mga pagbaha sa mga residente. Ito ngang Lagarian Creek na naghahati sa Barangay Kalusugan at Barangay Roxas District, pinalapad at inalis ang mga silt at mga basura. Maging ang Quezon City Memorial Circle, magkakaroon din daw ng retention ponds na kaya makapag-imbak ng nine hundred twenty-eight cubic meters ng tubig. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok, twenty-four Oras.